Uulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo. Kahit kailan may hindi magbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang
Siyempre, kailangan may birthday wish ka bago natin mabigyan ng ano si sis.
sa aking puso, tunay kang nag-iisa.
Una-una sa lahat, maraming salamat sa mga nagpunta. Yan, sa mga tropa, sa mga team ko, yun, oh. Team Bangin, tapos sa mga ninong ko, sa tatay ko, tapos sa mga kasama kong vlogger, yan. Maraming salamat sa inyo. Wish ko, sana marami pang blessing na dumating sa pamilya ko, sa akin, at sa mga kasama ko na vlog. Hey!
O, syempre, nandito si Mrs. para naman mag-wish para sa'yo. Mrs. Yan. Wish mo naman.
Naiyakan!
Hello, hello.
Si Kuya mo,
Una sa lahat, thank you sa lahat ng pumunta dito ah. Happy birthday, Mosh. Hindi bagay kasi sa akin yung laging nakangiti eh. Lagi akong galit sa kanya eh. Pero mahal na mahal ko to.
Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw.
At super proud ako sa kanya.
Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw.
Yun lang. I love you.
Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ngang iba. Sa aking puso, tunay kang nag-iisa.